Wala pang aktwal na pagkaantala sa supply ng langis mula sa Iran. Ayon yan sa D O E. Ang detalye mula kay Kapar Creslin Katarong. Kapar Creslin?
Patuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa, isang dagdag pasanin na lalong nagpapabigat sa araw-araw na gastusin ng mga pamilyang Pilipino. Ayon sa Department of Energy, ramdam na ang epekto ng giyera sa pagitan ng Israel at Iran sa lokal na merkado. Sinabi ni D O E Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na ang pagtaas sa presyo ngayong linggo ay bunsod ng paggalaw ng pandaigdigang merkado.
This week, naka, nag, nag, uh, nagkaroon na ho ng effect yung nangyaring increase ng international price ng petroleum products, no? Uh, this week, ang, ang increase ho natin is around one point eight eight pesos per liter. Uh, bunsod yan ng tumaas na almost average of four U S dollar per barrel doon sa gasolina, diesel at kerosene.
Dagdag pa ni Abad, inaasahan na rin ang mas malaking dagdag presyo sa susunod na linggo base sa unang apat na araw ng trading.
Fortunately, ano, for next week, uh, yung apat na trading days ngayon, Monday to Thursday, meron na ho tayong pag-i-increase na aabot ho ng um, uh, almost three pesos per liter sa gasoline at uh, more than four pesos for diesel and kerosene.
Iginiit ni Abad na bagamat may mga espekulasyon ay wala pa raw aktwal na supply disruption o pagkaantala sa supply ng langis mula sa Iran. Samantalang nilinaw niya na ang Israel ay hindi isa sa oil exporting country sa Middle East. Sa harap nito, ipinaliwanag ng opisyal kung gaano kalaki ang bahagi ng Iran sa pandaigdigang supply ng langis kung sakaling magkaroon ng supply disruption. Ayon sa kanya, ang Iran ay nag-e-export ng humigit kumulang one point five seven milyong bariles ng langis kada araw, batay sa datos ng twenty twenty-four. Ang buong mundo ay kumukonsumo ng humigit kumulang isang daan at apat na milyong bariles ng langis bawat araw. Kaya ang ambag ng Iran sa global demand ay one point five percent hanggang one point six percent lamang.
So, yan ho ang perspective. Medyo malaki kung buong Persian Gulf ang pag-usapan dahil parang around seven, sixteen to seventeen percent ng global demand yung kanyang uh, kinukontribute, no, for the supply ng ng oil. But si Iran, si Iran is just one point five to one point six of the global demand.
Nanawagan ng D O E sa publiko na maging mahinahon at huwag agad mabahala sa mga espekulasyon, lalo't patuloy ang kanilang pagmonitor sa sitwasyon sa gitnang silangan upang matiyak ang sapat at abot kayang supply ng langis sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sunday.